Another day, another vlog guys. Welcome back to my YouTube channel. For this video guys, bibiyahe tayo papuntang Ortigas dahil duty tayo. Palitan natin si Nonoy dahil kanina umaga pa. Dahil siya ang pumalit sa akin kanina umaga. Pang araw siya, ako naman yung panggabi. So, andito tayo ngayon sa subdivision ng Marcelo, uh, Everlasting three, Phase eight. Lalabas tayo ngayon dito, kakaliwa tayo. So, nandito na tayo guys, nakakaliwa na tayo, nasa main road na tayo ng Marcelo. Pagdating natin sa dulo, yun ang service road. Ang ating trabaho pala guys, hindi lang nagdo-duty, dalawa ating trabaho. Which is, nagsusundo tayo sa mga bata sa araw. Tapos sa gabi naman tayo na duty sa Ortigas. Dahil sayang nga naman, eh, mabuti nga't meron tayong extra. So uh, dito yung main gate guys ng Marcelo Village. Okay guys, nakakaliwa na tayo dito sa service road. Dire-diretso lang to guys. Hanggang sa marating natin ng S M Bicutan. Tapos diretso ulit. Tawid tayo dyan sa Bicutan. Tapos dire-diretso. Tapos marating natin Mirabel. Tapos Nichols. Kanan tayo. Uh, S L E X na. Yun na yung uh, end ng S L E X. So yun lang guys. Ito ko natapos ng aking video guys. Salamat, salamat sa panonood. Norman Vlog. Uh, sa mga hindi nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para maging updated kayo sa aking mga, mga susunod na mga video. Salamat, salamat sa panonood. Drive safe. Peace out.